Lucky Me Pancit Canton. Original. Talbos ng malunggay, Chinese malunggay. Ito guys ang aming uh, gagawin naming pang-agahan. So ang luluto, ang pagluto ko nito guys is gagawin ko yung Maggi. Maggi yung may sabaw. Yan. Pancit Canton na may sabaw with talbos or dahon ng malunggay. Chinese malunggay. Ayan. Masarap ito guys. Ito guys is masarap ang lasa kapag ang pansit ay, pancit canton ay gagawin mo parang Maggi. Hindi tamang sabaw laang. Masarap guys. Subukan nyo. Kay tatay ko ito natutunan na ang pancit canton pala ay pwedeng lagyan ng sabaw. Yung tamang sabaw lang. Masarap. Nandun pa rin yung lasa niya pero may kakaibang lasa dahil mayroong dahon or talbos ng malunggay. Ito. Maingay yung aking mga alagang manok. Hmm. Yan. Yan. Siyempre, ang unang ilalagay po natin diyan ay ang talbos ng malunggay. Lulutuin po muna natin yung talbos ng malunggay dito sa tubig. Then, ilalagay na po natin ang pancit canton na ito Maggi. Parang anong tawag dito? Yan. Ilalagay, noodles. Ilalagay na rin natin yung isa. Panghuli na po ang mga seasoning. Yan. Tingnan natin. Yan. Luto na po ang ating pansit na pancit canton na may mga dahon ng talbos ng malunggay. Yan. Ito po ay hahanguin ko na. Saka ko po i-add yung mga seasoning or kaya yung mga sahog niya pampalasa. Yan. Hahanguin ko na ito. Luto na po ito. Okay. Ayan. Luto na po guys ang aking uh, pancit canton na may sabaw. Pero wala pa po itong seasoning or pampalasa. Ito po yan. Niluto ko po muna ang kanyang talbos. Saka niluto ko rin po yung kanyang pansit bago ko po i-add ang mga seasoning. Ito po ang pancit canton. Pwede po itong ganitong luto. Masarap. Yan. Masarap po yung sabaw guys. Pwede kayo magdagdag ng konting toyo kung sakaling nakukulangan po kayo sa alat. Pwede rin kayo magdagdag ng konting uh, paminta kung gusto niyo naman po medyo mayroong aroma pang gusto ninyong lasa. Ayan. Ayan. Yung toyo naman po is pampalabo lang naman po yun.
Ayan. Sarap dito guys. Kay tatay ko lang ko ito natutunan nung, nung kami ay mga bata pa. Na pwede palang gawing may sabaw ang pancit canton. Malasa guys ito. Sarap. Sarap ng sabaw. Pero nandun pa rin yung lasa bilang canton. Yan. Yan. Haluin na natin. Yan. Pancit canton na may sabaw. Yan. O, diga? Kung kulang pa po ang labo, pwede po kayo magdagdag ng tuyo. Yan. Pero sa akin, okay na po ito. Gito. Nandun po kasi yung sobrang lasa ng pancit canton. Ayan. Ayan. Magandang umaga po sa ating lahat. Kami po ay kakain ng pang-agahan. Ang ulam po namin ay yung pancit canton na nilagyan namin ng sabaw na may talbos siyempre ng malunggay. Ayan. Masarap guys ito. Ito ay natutunan ko sa aking tatay noong ako ay bata pa. Nung kami mga bata pa. Naubusan kami ng Maggi sa tindahan. Kaya ang ginawa ni tatay ay bumili ng pancit canton at ginawa ito ng sabaw. Sarap. Hindi man po pwedeng maraming sabaw. Yung tamang-tama lang. Yung halos sanip-sanip lang dun sa kanyang pansit. Ayan, kain na po tayo guys. Pancit canton na may sabaw. Ito guys, oh. Yan. Di ko alam ng ano, ng, ng ano ay ng tinidor. Tinidor babae, mahirap yan magkuha. Canton pa rin lasa, ang lasa nito guys. Nilagyan lang namin ng talbos ng uh, Chinese malunggay. Yan. Yung sabaw is talagang ganun pa rin yung lasa. Pancit canton pa rin. Pwede kayong magdagdag ng paminta kung kulang kayo sa uh, medyo maanghang ng konti yung aroma. Pwede rin kayo magdagdag ng tuyo kapag hindi naman masyadong malabo. Gusto niyo malabo-labo yung sabaw, tuyo lang po ang katapat nun. Ayan. Ayan, kain tayo. Sarap. Pang-agahan. Nakaya, naka ano ako, naka-palkon. Saka konsel ng bayan. Ayan. Mas masarap ito guys yung pancit canton ano, yung hot. Talagang sarap sa sabaw. Mm. Ang lasa nito guys is parang yung nasa cup na Maggi. Cup, yung cup noodles, ganun lasa nito. Ano gusto ng sabaw, ng anak ko yung sabaw kasi masarap yung sabaw talaga. Mas masarap sa Maggi. Yung Maggi kulang ko sa lasa ay kailangan pang dagdagan ng lasa. Pero ito, hindi na. Kasi mas, masyadong mataas ang lasa ng pancit canton. Hmm, kain tayo. Pang-agahan. Mamaya naman manok.
Tayo niyang manok.
Kate kami ng manok. May ingay na. Hmm. Hindi ang kanin.
Mm.
Hindi ako ng kanin. Gusto ko maraming kanin.
Mm.
Hmm. <laughs> Sikip kami. <laughs> Masinag na ang araw. Kaya naglagay ako dito ng ano ay tuwalya. Dito talaga sa terrace namin, kapag ganitong oras, sobrang init. Hindi makakapagtambay kasi lantad kami sa init, pinakang sentro. Subukan nyo guys. Pancit Canton may sabaw. Yung tama lang yung sabaw, yung pinakang flat na flat lang yung sabaw. Tapos mag-add kayo ng tuyo, paminta, yan. Hmm. Para sa inyong nasa cup noodles. Ang kulang nito guys yung ano, slice slice na carrots. Hmm. Serve ka sa umagahan namin ang dalawang pancit canton. Mas masarap ito sa Maggi, yung sabaw. Mm. <laughs>
Mm. Hinuha na po iba.
Sarap. <laughs> Kami na uli mag mag-ama. Umalis na yung nanay niya. Ayaw magpakita sa mga camera. Ito. Subukan nyo guys ha. Bili kayo ng pancit canton yung medyo maanghang, kahit, kahit yung hot o kaya naman yung light, yung green. Yan.
Kala mo lang yun.
Sarap.
Nakada.
Ayaw maubusan.
Wala akong kanin na.
Nagsigurado na. <laughs> Gusto kasi maraming ano, talbos. Masarap. Yung talbos ng ano, Chinese malunggay. Sarap. Ginagamitan ko talaga ng tinidor. Mahirap kasing salukin at mahaba. Kailangan sabitan ng tinidor. Yan. Talbos ng malunggay. Chinese malunggay.
Ha?
Lagi mo sa suot-suot ang iyong magic sombrero. Kaya. Sabi mo yung ng kanin.
Ayan, mahaba na po ang aming video na mahirap na mag-upload kapag sobrang haba na ng aming video. Salamat po sa panonood. Magandang umaga po sa ating lahat at enjoy sa ating agahan. Bye-bye! Bye-bye!